So here we are at San Francisco Bridge with my gorgeous wife and gorgeous husband. <laughs> Whew. Wow, sweet naman.
Hmm. <chuckles>
Holding hands kami.
Layo pala ng pinagparkingan ah.
Wala, sarado sa taas eh. May, oo, hindi na naglakad.
Buti na lang pala pinababa ko na sila.
Oh,
Medyo malayo rin ah. Uh, medyo malayo rin itong lalakarin.
pampagutom. Ayan.
Saan tayo makakain mamaya?
Sa ano?
Kasi kung sa Mama's Cave sa Cebu,
Yeah, tsaka baka madaming tao. Search na lang tayo dito, malapit.
ano lang naman eh, no? Clam chowder or isla.
Sa Pier thirty-nine, madami na dun. Isla. Yeah.
Isla kasi, puro gano'n na naman. Same, same.
Filipino food. Yun na nga yung handa eh. <laughs> Whew.
Clam chowder na lang.
Lamig na misis ko ah.
Yung mga pasyo eh, namimiss na yung mapagkain sa <laughs> Ilocos.
Oo, iba talaga.
Ano daw sa mga American food. <chuckles>
Para kang, para kailangan mo ng gamot, babe ah. Bigyan kita ng Botogesic.
Hoy, nagbibideo ka!
At ako naman, kailangan ko ng Pepenamic.
Paano mo may upload yan?
<laughs>
Hmm. Ang layo. <chuckles> Ang layo ng parking. Diyan tayo ah. Baka akala mo dyan.
Dito, yan dyan yung ihian. Quincy oh. Ay, hindi. Alam ko si Quincy. Ah.
Mas malapit pa nga dyan eh, no?
Sa baba kasi yan. Baba yan. Ito yung taas oh. Ihi muna tayo. Ah. Uh. Okay. Nakarating din. Whew. Ihi na ako. Ihi muna tayo. Okay. May ulit. Peace.